Atay ng bangos. Sarap.
Di ba nga yung bayabas ang pinakamaasim na prutas?
Ang bayabas, ito ating pampaasim sa ating sinigang.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Magandang araw po mga kababayan. Ngayon po ay magluluto tayo ng sinigang na bangos sa bayabas. Meron po tayong bangos. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po tayong kangkong. Ito po ang ating luya, pangtanggal po ng lansa. Meron po silihaba, kamatis at sibuyas. At ito po ang ating bayabas. Ito po ang ating gagamitin pang-asim sa ating sinigang na bangos.
Atin ang isasalang ang ating tubig para ating papakuluan.
Linisan na natin ang ating isdang bangos para ito po ay ating mailuto na. Napakasariwa nito mga kababayan. Tanggalan natin ng hasang. Hugasan na natin ang ating bangos. Mga kababayan, malinis na po ang ating isdang bangos. At ito po ay ating lulutuin na. Hiwain na natin ang ating mga sangkap para sa ating sinigang na bangos sa bayabas.
Habang naghihiwa ka naman, himayin ko itong kangkong para sa ating sinigang na bangus.
Masarap to yung lulutuin natin sinigang na bangus.
Sarap na naman ang sabaw nito ng ating sinigang na bangus.
Karamihan nito mga kababayan, sinigang sa sampalok. Pero ang lulutuin ngayon ay sinigang sa bayabas para naiiba naman. Ito bayabas. Ito po mga kababayan ang ating gagamitin para sa ating pampaasim.
Bango.
Bango nga. Asim yan. Di ba nga yung bayabas ang pinakamaasim na prutas?
Ayun. Ito sili, pangtanggal ng lansa. Lagi may presentation yung ano natin. Di ba?
Kala ko talaga malaki yan.
Ha?
Kala ko talaga malaki. Parang kawa. Kala ko nga kawa. Kulong-kulo na, ilagay na natin ang ating mga sangkap para sa panghalo sa ating sinigang na bangus.
Sabi mo kung ano yung ano.
Ilagay natin itong bayabas. Ilagay natin yung ating luya, kamatis.
Basta ko yan.
Takpan natin kababayan para ating pakuluin.
Timplahan na natin ito mga kababayan. Lagyan natin ng asin. Konting magic sarap. Pamintang buo. Dito sa ating sinigang na bangus sa bayabas, yung bayabas, imamash natin para lalong ano, yung kanyang lasa, yung katas niya. Kasi iba ito kasi sa sampalok na mabilis lang lumabas yung kanyang katas. Kaya dudurog-durugin natin. Oo, tingnan mo, ang ganda. Ito yung bayabas, ito ating pampaasim sa ating sinigang. Kulong-kulo na ito mga kababayan. Pwede natin ito ilagay ang ating isda.
Takpan na natin ito mga kababayan. Pakuluin. Lagyan na natin ng sili. Lagyan na rin natin ang ating kangkong. Tikman natin mga kababayan ang ating sinigang na bangus sa bayabas. Maasim mga kababayan. Talagang nag-ano yung asim ng bayabas. Pwede nyo to i-try mga kababayan, kahit anong uri po ng isda, pwede po natin isigang sa bayabas. Napakasarap po nito mga kababayan. May pula-pula. Yan, yung bayabas. Yung sili. Kain na po tayo kababayan. Bago po tayo kumain, tayo po ay manalangin. Thank you Lord sa blessing ngayong araw na ito. At <clears throat> na ito po ang aming kalakasan para sa aming mga content ngayong araw. At i-bless nyo rin Panginoon ang aming mga followers at ang aming mga nanonood.
Kain na tayo kababayan.
Kain na po tayo.
Bismillah.
Sinigang na bangus. Sabaw. Sarap. Kababayan, no? Ito ang paborito ko sa bangus. Yan.
Atin din pong tikman itong bayabas.
Sili. Sa bayabas.
Masarap din talaga siya ihalo sa sinigang.
Dati talayo ko ng amoy ng bayabas. Pero ngayon sa sinigang, ang sarap niya sa sinigang. Try nyo mga kababayan, ang sarap nito. Sa sinigang na bangus.
Subukan.
Kahit anong uri ng isda, pwede nyo po ito ihalo. Itong gawin yung pang-asim.
Subukan nyo po itong lutuin at ihain sa inyong pamilya. Sigurado po magugustuhan din po nila.
Malasa siya. Saka yung kamatis kasi talagang durog na durog. Nagkombinasyon yung asim ng kamatis at saka nung bayabas. Atay ng bangus.
Sarap.
Sobrang taba talaga ng bangus. Sobrang sarap ng kanyang sabaw talaga.
Malasa siya mga kababayan.
Hindi nyo rin po sabing malalasahan yung bayabas sa sinabawan. Wala po kayong malalasahan na ganun. Masarap po na talaga na sinabawan.
Dahil talaga yung bayabas, ayaw talaga magkain. Lalo na yung, di ba yung sa loob ng bahay, tapos nahihinog yung bayabas. Di ba iba yung amoy niya?
Tsaka maasim talaga pag kumakain ka, nag-aasim yung sikmura.
Pero doon sa sinigang na bangus, ang sarap pala. I-try nyo mga kababayan. Malinamnam yung ulo niya.